Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas siyete singkwenta ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Maging masungit, pag nananalo para walang makakuha ng iyong swerte ng panalong oras. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga, may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikakatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na maingay magsalita at sa kulay pula at magbibigay sa iyo ng kamalasan.
Leo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay blue, at sa player na may tato sa braso magbibigay ng kamalasan sa iyo at isa pa sa player na kalbo.
Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil pwede kang mabigyan ng kamalasan kagad at matalo. Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Laging player na may kaiabangan magsalita, at kulay blue ang dapat na iiwasan, dahil sila ang magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas singko singkwenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Kung panalo ka habang naglalaro, maging matahimik ka para walang makakuha ng iyong oras na swerte at umiwas ka sa kulay green. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula at sa player na masayahin magsalita, kukuhanan ka lang ng iyong swerteng oras. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't pitong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan. Sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Player na masama ang bibig na magsalita na kaberdehan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo.